Uh, two, two, magandang gabi ano. Uh, two days na itong na, uh, na mag, nag-ooperate itong aming uh, bagong bili na nabili na ano na freezer na upright. So far ay uh, maganda naman ang kanyang uh, performance guys ano. At uh, may, meron na tayong uh, production na, na nakapagbenta na rin kanina na mga yelo guys ano. So talagang uh, masasabi ko na quality rin talaga yung Condura, Condura brand ano pagdating sa mga refrigeration and air conditioning unit. Oo nga pala guys, ang uh, Condura ay uh, gawa ng uh, isa sa ating mga Pilipina pioneers pagdating sa uh, refrigeration and air conditioning, ang Concepcion Industries guys ano. So kaya ito rin ang binili ko uli. Ang una kong nabili ay ang uh, refrigerator na inverter type din guys na Condura. At so far ay okay naman kanyang uh, performance guys. At uh, wala pa namang trouble hanggang sa ngayon guys ano. Kaya may highly, I highly recommend talaga guys na pagdating sa mga refrigeration and air conditioning units ay uh, isang uh, ang Condura sa ma maasahan natin guys ano. At talagang uh, matagal na siya sa industry, sa refrigeration and air conditioning industry. Kaya talagang uh, kung sa ano pa eh, master na nila ang ganitong mga uh, paggawa ng uh, quality uh, appliances guys ano. So guys, maraming salamat ulit ano sa inyong pagsubaybay at uh, sana ay i-share nyo at i-like uh, video na ito ng uh, makapagbigay pa ng uh, maraming info about sa mga uh, sa mga nagbabalak na bumili ng refrigeration and air conditioning units. So guys, maraming salamat ulit at uh, magandang gabi.
Guys, ito guys. Oh, oh kapal na guys. Oh.